Hindi yung bibigyan mo sila ng, ng, ng balik na, ah, ganun ba V I P? Hindi, huwag ka na pumunta, ganun sa one hundred pesos mo. Aanuhan pa kita. Huwag ganun, bakla, hindi ganun. Oh.
Mm-hmm.
Kasi te, yung mga nagpasikat sa'yo na mga tao na yan, mga vloggers, mga ganyan, sila rin nagpapabagsak sa'yo, day. Kasi hahanapan kanila ng mali. Real talk.
Tama.
Ganun ang gawin mo, te.
Tama.
Payo ko lang sa'yo.
Real talk.
Madam,
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Madam Kilay at saka si Diwata na kung saan ay nagbigay ng komento si Madam Kilay patungkol dito sa ugali ni Diwata na sinasabi daw nila na masungit na daw, suplada na, hindi na namamansin, namimili na ng mga taong ini-entertain niya. So, ngayon na napa-comment, no, na real talk ni ano ni Madam Kilay si Diwata. So panoorin natin kung ano bang mga sinabi ni Madam Kilay sa kanyang vlog. So panoorin natin to mga kautal. Let's go!
lagi pa pinuntahan. At sasabi ng mga tao na, kami ang nagpasikat sa iyo.
Yan.
Tapos ngayon, isnab na.
Sabi ng mga tao. Well, alam mo, masasabi ko lang sa kanya, you can please anyone, te. Sa totoo lang, kahit anong gawin mo dyan sa social media, maging mabait ka, maging magtaray ka, you can please anyone. And also, oo nga, may nakikita nga akong ganun eh, na nagpapapicture sa kanya, ini-snub niya, gano'n, gano'n. Tapos sasabihin ng mga tao, kaysa pagod siya. Naiintindihan naman, sig- ako, nakikita ko yung pagod niya. Siguro kasi yung business niya is sa restaurant. Naiintindihan ko yung pagod niya.
Mm-hmm.
Kung ako sa'yo, te, advice ko lang to, opinion ko lang to mga chaps ha. Kanya-kanya tayo ng opinion. Kung ako sa'yo, te, maglagay ka ng ano, ng limit dyan sa parisan mo. Total, malaki yung parisan niya, day. May opisina na siya. Binigyan ka ng opisina ni Kemerot.
Oh.
Binigyan ka ng, ng opisina. Ako sa'yo, ilapit mo ng konti yung opisina mo doon sa mismong parisan mo para meron kang limit, harangan mo.
Okay.
Total, may budget ka na, meron kang pera para doon. Budgetan mo yun, harangan mo, tapos office mo, konektado dun sa parisan mo, para paglalabas ka ng office mo, diretso ka dun sa parisan mo, makakapagtrabaho ka ng maayos, and then para mas ma-entertain mo yung mga fanay mo na gusto pumunta lang dun para magpa-picture, maglagay ka, magkaroon ka ng schedule para sa kanila, kasi public figure ka na, day.
Mm-hmm.
Public figure ka na, hindi mo na maiiwasan yan. Kahit anong attitude mo, ano mo dyan, sisilip at sisilip ng mali sa'yo yan. Para maiwasan mo yun, mag-limit ka, harangan mo, and then paglalabas ka, kung anong oras ka na, at saka para makapagtrabaho ka na din ng maayos. Para hindi isipin ng mga tao na, na ganito ka, ganito, hindi nila alam, nagtatrabaho ka. Ayusin, ayusin mo yung lugar mo. Lagay mo sila ng limit, harangan mo yun, konektado sa parisan mo, sa office, yung office mo, pati yung parisan mo, konektado. And then, nandun yung mga kainan, nandun lang yung mga tao.
Mm-hmm.
Kasi te, yung mga nagpasikat sa'yo na mga tao na yan, mga vloggers, mga ganyan, sila rin nagpapabagsak sa'yo, day. Kasi hahanapan kanila ng mali. Real talk.
Tama.
Ganun ang gawin mo, te.
Tama.
Payo ko lang sa'yo.
Real talk.
Madam, eh, ano naman masasabi mo? Nasabi niyang mga tao, ang pinipili na lang daw kasi yung entertain is yung mga sikat. Pag hindi sikat, ay walang time. Pag hindi gwapo, ay walang time. Pag hindi mayaman, ay walang time.
Nakita ko rin yung video na yan. Kasi nga lumalabas sa notifi- notification.
Mm-hmm.
Kasi nga, aminin natin sa hindi, siya ang limelight ngayon eh.
Mm-hmm.
Sa social media. Ikaw ang pinag-uusapan ngayon sa social media.
Tama, si Diwata talaga.
Yung mga sikat na vloggers na yan, give and take kasi. Ito, real talk. Give and take. Kaya ka pinupuntahan ng mga yan kasi sumasabay sa ingay mo.
Mm-hmm. Tama.
Para mag-ingay din sila.
Tama.
Sino-sino man yung mga tao? Sino yung nagbigay sa kanya ng five million? Yung naka, ano, iritan ko dati.
Mm.
Oh, yung mga vloggers na mga sikat, mga mga tawag dito, personality, mga celebrity.
<laughs>
Sasabay at sasabay yan sa ingay mo. Siyempre ako, kahit ako eh. Entertaining, totoo ako, kahit ako eh. Entertaining, totoo yan mga chat. Kung ano nakikita nyo, sinabi ko, action speaks louder than words.
Tama.
Tala, talaga nga, aasikasuhin niya yan kasi mga sikat yan kaysa sa inyo.
Real talk naman talaga.
Ganon. Real talk. Na, ano yun na natin yung totoo. Kasi mas malalaki silang tao. Kaya aasikasuhin.
Tama.
Mahihiya pa yan siya. Mahihiya pa yan na hindi niya asikasuhin kasi may mga pangalan yan. O, gano'n. Totoo yun. Kung ano nakikita nyo, ah, totoo yun. Ay isnabin nila kayo kaysa sa, sa mga vloggers na ano. O, pupuntahan at pupuntahan siya talaga niyan.
Mga maliliit.
Kahit ano pa, basta ikaw sikat, pupuntahan ka ng mga yan. Ikaw naman, siyempre, sinasabi nyo kay Diwata, siya yun ang pinapansin, pinapansin niya yung mga sikat. Malamang. Sino ba? Sino ba tayo? Sino ba tayong mga maliliit lang? Malamang papansinin niya yan.
Tama. Kumbaga, lahat ng mga sinabi ni Madam Kilay ay totoo. Real talk yun lahat. Huwag na tayong magmangmangan dito. Huwag na tayong maging plastic. Huwag na tayong maging ipokrito, ipokrita. Lahat ng sinabi ni Madam Kilay ay real talk yan.
Ano sinasabi niya? Puro schedule, may pag-schedule, schedule daw, may mga ganito, ganito. Siyempre, te. Bibigyan niya ng schedule. Ikaw, magpa, ikaw, maliit na vlogger ka, magpa-schedule, magpa-schedule ka sa kanya. Hindi ka papansinin niyan. Siya, kasi makikinabang din siya doon kasi sikat din yung mga yun. Harapin na natin totoo, real talk.
Correct. Correct.
Tapos may nakita pa ako, yung may isa nag-donate sa kanya, ano sabi? Nag-donate sa kanya ng one million. Tapos yung isa namang brand nag-donate. Kasi may mga brand sila eh. Advertisement na rin nila yun eh, di ba?
Correct.
O, ginamit lang din nila si si
Yes.
Diwata.
Diwata kasi advertisement din nila ng one million worth of product pala, <laughs> hindi pala cash.
<laughs>
<laughs> Kaya ang lola mo na dismaya kasi nga hindi cash.
Kaya baka bad trip. Kaya nai-snub.
Oo, kasi baka, oo. Kasi product pala. Eh, ang lola mo nagtitinda ng ano, paresa na ihahalo niya yung, ihahalo niya yung mga sabon dun sa ano, with glutathione.
With glutathione.
<laughs> Oh, overload na! Level up pa! With glutathione, dahil. <laughs> kasi, kasi mga chops, kaya niya ini-enter din kasi nga itong mga, itong mga sikat din na mga brand na mga ano, for advertisement na kaya sinasakyan nila kung sinong hype ngayon. Endorser, kinukuha nilang endorser.
Tama.
Para makilala yung produkto nila lalo.
Tama.
Diba? Ganun yun. Kaya ang lola mo naman siguro na-dismaya kasi nga <laughs> akala niya cash. <laughs> Tapos may, meron pa isang vlogger si ano, nagbigay sa kanya ng ano, ng pinapunta sa bahay niya. Tapos nagbigay ng ng mga uh, pumunta sa bahay niya.
Bahay. Oh.
Nagbigay ng vape, nagbigay daw ng gold bars, kunwa, hindi naman daw ano, hindi naman daw uh, okay.
Plated pala.
<laughs>
<laughs>
Plate.
Buti pasalo pala ako sa lakad.
<laughs> Plated pala.
Hindi
Plated pala yun.
Lakad.
<laughs> Hindi natin alam. Ganun talaga mga chaps. Kasi nga give and take, like I said, yung sinabi ko kanina, give and take yan sila. Sinasakyan nila yung hype ni Diwata ngayon para yung kanilang brand, yung kanilang negosyo, mag-hype din. Kung may artista man na nagpupunta, si Korina nagpunta doon.
Correct.
Oh.
Yes.
For, for ano niya yun? For um, yung negosyo.
Para sumakay sa trend din.
Sumakay din sa trend. Ganun talaga. Kaya nga give and take din sila eh. Kaya lola mo nadidismaya kasi. <laughs>
Kaso one million installment. <laughs>
Paano kaya yung bahay?
thirty-six months.
Paano kung may binigay daw na bahay eh.
Oo.
Oh, paano yung bahay binigyan daw ng bahay? Pasalo pala.
Down payment pala. <laughs>
<laughs> Ikaw na magtuloy, Diwata.
Hindi pa ready for moving. <laughs>
<laughs> Ganon. Pero hindi natin alam ha. As a joke aside lang yun mga chance. Pero hindi natin alam. Pero yun na nga, huwag kayong masaktan kung mas ina-entertain sila kaysa sa inyo kasi mapepera sila and advertisement nila yon. Baka may hidden agenda, baka may bin- binayaran nila si Diwata ng iba. Ayun pala, for endorsement pala yun.
Tama.
Kasi mga chaps, hindi lahat na nakikita nyo sa social media ay totoo.
Totoo. Tama.
Okay? Merong mga behind agenda yung mga yan na hindi natin alam at hindi nyo din alam.
Correct.
O O G ka ng vlogger kung alam mo yan.
Hmm.
Pero yan ang sinasabi ko, hindi lahat na nakikita nyo sa social media ay totoo. May nakita pa ako sabi, uh, one hundred pesos.
Hmm.
May nakita akong video kanina eh, one hundred pesos. May nag-comment daw na parang pinayuhan siya, uh, pinayuhan siya na uh, yung pagkain niya daw, kesyo totoo naman daw na maalat, ganito, ganyan. Siyempre, reviews yan ng tao eh. Hindi, hindi lahat ng reviews, hindi lahat ng masamang uh, honest na komento sa pagkain mo kasi restaurant ka or kainan ka. Hindi lahat yan bashers mo, day. Hindi lahat. Nagsasabi lang sila ng totoo yung iba. Hindi ko alam sa iba, pero hindi kasi, kasi hindi lahat.
Tama.
Tanggapin mo ng positibo. Balikan mo sila ng magandang, ng magandang comments din sa sinabi nila sa'yo. Huwag mo silang sasabihan na, uh, ano, dahil sa one hundred pesos mo, ganito, ganyan, mapapa-V I P ka. Bakla, hindi ganun ang sagot. Ha? Tanggapin mo ng positibo. Ah, pasensya na po. Ah. Kasi lahat ng restaurant, kahit saan ka magpunta, may mga Google Yelp yan, may mga reviews yan sa Google.
Exactly.
Response dan mo sila ng maganda rin. Ah, ganun ba? Maalat ba? Ah, sige po, next time babaguhin na namin.
Mm.
Sige po, titikman ko yung ano namin. Pasensya na kung naalatan kayo. Iba-iba lang siguro tayo ng panlasa.
Tama.
Hindi yung bibigyan mo sila ng, ng, ng balik na, ah, ganun ba V I P? Hindi ko ka na pumunta. Ganun sa one hundred pesos mo. Aanuhan pa kita. Huwag ganun, bakla. Hindi ganun. Bigyan natin sila ng magandang ano rin. Kasi rest, i-restaurant ka nga eh. Sabi niya na mas nakatutok siya sa business niya kasi hindi naman siya talaga vlogger eh. Mas inaalagaan niya yung business niya. Ngayon, kung inaalagaan mo talaga yung business mo, mahalin mo yung mga customers mo. Hindi mo yung sasabihin na porke one hundred pesos lang yung ano mo, bibigyan pa kita ng ganitong klaseng ano. Hindi ganun. Parang mga parang mga social na restaurants lang yan or mga kung kahit sinong uh, so, uh, mga restaurant. Di ba tayo pag kumakain tayo sa restaurant, gusto natin ng magandang customer service. Kahit sabi mo fifty pesos lang yan eh.
Mm.
Kakain ka sa karinderya, pag hindi maganda yung customer service, ay bahala ka. Marami namang ibang parisan dyan eh. Hindi lang naman ikaw eh.
So, you know, so Lahat ng mga sinabi ni Madam Kilay kay Diwata ay real talk. Real talk yan. So, hindi nyo ma-deny, kahit hindi nyo man aminin o kahit hindi nyo man tanggapin, ay real talk yun lahat. Diba? Kumbaga give and take lang, lalo sa mga vlogger. Ang mga vlogger kasi, <clears throat> binablog nila si Diwata kasi nga nakukuha, may nakukuha silang kapalit, views at saka kita. Ganon din ako, 'di ba? Maging ano tayo, maging maging realidad tayo, maging maging totoo tayo. Kaya ako binablog si Diwata kasi nga may may views akong nakukuha at saka may sahod akong nakukuha dahil sa views niya. Yun yun, real talk. 'Di ba? Huwag na tayo magmamangan. Lahat ng mga vloggers, lahat ng mga content creator, lalo ng mga malalaking mga YouTuber, yung mga sikat, pumunta sa kay Diwata para sumikat, para kumita. Yun lang yun. Ano masasabi sa, sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat.